Dapat may nakalaan ka pa rin sa second income mo. Bigyan mo siya ng time like two hours a day, three hours a day, or kahit one hour a day lang. Okay, G-Livers, pag-usapan natin ang mga edad fifty. And this is the advice of Rockstar. Lahat ng fifty years old na merong second income, you have to protect your second income. Yes. In-expect natin na pagdating natin ng fifty, at least may second income na tayo. Ha? Sa lahat ng fifty years old, sa dami na ng experiences natin, meron tayong kakaibang skill, expertise natin, background natin. So marami na tayong pwedeng gawin. So, ang na-expect natin, pag age fifty ka, meron ka ng second income. And anong dapat natin gawin? Dapat protektahan natin. Okay? So, una-una, tingnan muna natin ha, ano muna ang purpose? Ang purpose ng second income natin, napakahalaga po niyan. Second income natin. Diyan tayo kukuha ng pang-ipon natin, pang-invest natin, pang-emergency fund natin, pang-Kaiser natin. Sa lahat ng wala pang Kaiser, fifty ka na, wala ka pang Kaiser ha. Mag-P M ka sa personal F B dito. So, kailangan may extra income tayo para may pambayad tayo. Para sa life protection, healthcare, and of course, investment natin. Okay? So, mahalaga meron tayong second income. Second is, it will create eventually ng passive income para sa atin. Lahat ng mga second income, kung fifty years old ka, yung ba nararamdaman na meron ka ng unti-unti pumapasok na passive income, kahit naka full-time ka, na employee ka, or nasa abroad ka, o meron kang maliit na business, may second income ka, meron dumarating sa'yo. Okay? And third, napakaganda na meron kang second income. It gives you confidence na parang whatever happens, panatag lang ako kasi, uh, merong sasalo sa akin. May fallback ka. Alright, so anong gagawin natin kung may second income ka na? Ito ah, nung ako po kasi nagkaroon ng second income, when I was uh, siguro mga forty plus. So, sa lahat ng sinimulan ko noon, na habang ako po ay principal, marami akong second income. Hindi ko lahat yun naprotektahan. So, na-stop ko, hindi nag-grow yung iba. So, nanghihinayang ako kasi sa tagal ng panahon, sana buhay pa sila. I mean, mer-, nandiyan pa yung second income ko, ginawa ko sana to. Kaya sa'yo, payo ni Rockstar, ito yung dapat mong gawin. Unang-una po is, you have to protect your second income. Ibig sabihin niyan, when you say protect, dapat inaalagaan natin, hindi natin pabayaang mawala sa'yo, hindi natin pabayaang malugi.
Or mag-close or may stop. Alright? So, may second income ka ngayon, you, you own it, sabi nga, and protektahan mo, make sure na it exists. Nandiyan pa rin siya. Second is, you have to give time sa second income mo. Kailangan nakabudget pa din yung schedule mo. Yes, meron tayong first income. Let's say you're working eight hours. Dapat may nakalaan ka pa rin sa second income mo. Bigyan mo siya ng time like two hours a day, three hours a day, or kahit one hour a day lang. At least, nakasama siya sa schedule natin. And third po, dapat may plan din tayo to grow your second income. Yes, hindi siya mananatiling sideline lang, hindi mananatiling pa konti-konti ang income niya. Meron ka rin plan for growth. Like for the first six months, after a year, after two years, after three years, ano nang plano mo? Kailangan meron ka rin nakaplan. Hindi lang yung career mo as full-time employee yung pinaplano mo. Kailangan pati second income mo, meron din plan. And, ito po, magkape muna tayo <laughs> bago yung dulo. By the way, sa lahat ng fifty years old, kung gusto po magpa-coach kay Doc, mag-P M ka lang sa personal F B ko. Yan po personal F B, pwede pong face-to-face or online. And last po is to protect your second income, huwag ka muna mag-start ng third income agad-agad. So, hayaan mo muna siyang mag-grow, alagaan mo muna, hayaan mo muna siyang lumalim ang second income mo bago ka mag-start ng third income. Alam nyo, sabi ko nga yan yung nangyari sa akin. Nag-fail yung second income ko kasi nagdagdag ako, agad ako ng third, ng fourth, ng fifth, dumami ng dumami, hanggang sa hindi ko na focus. Then nakalat na yung attention ko, hindi siya nag-grow, hindi lumalim. Kaya nawala silang lahat. Ayun yung pinakamasakit, pinakamahirap na mangyari sa atin. Alright, Gilivers, sa lahat ng forty years old, meron ka bang second income? Protect it. Let's go, let's go. Kape po tayo.